Congressman Dan, ano po ang aming aasahan today sa inyo pong gaganapin na hearing at anong oras po ito?
Alas 10 po yun na Manong Ted, at the same time, yung pong pag-uusapan po natin doon, yung EJK, kila GM Garma, kila Commissioner Leonardo, and kila Santi Mendoza, and all others na may involvement po doon sa EJK po.
Okay, dito po kasi sa affidavit po ni Garma, ano po, meron siya binabanggit dito, no, na siya ay willing daw, oo, na magdagdag pa ng additional details and information sa isang supplemental affidavit o kaya po naman sa isang executive session. May inaasahan ho bang dagdag sa kanyang affidavit na ihaharap sa komite itong si Garma today, Congressman?
Yes, merong siyang sinasabing ganon. But until now, hindi pa po namin nakikita yung final na sinasabi niyang supplemental na affidavit. Kung matatandaan mo, Manong Ted, ano, even nung nakaraang hearing po, yung pong binabanggit niya na sinumpaang salaysay niya, na nilahad niya na nakaraang hearing. Yung po ibinigay niya during sa hearing mismo, dumating na siya. At doon po lamang niya nasumpaan yon since meron po kami mga pinatawag na mga pinatawag po natin magno-notarize, mga public attorneys, eh, ang nangyari po noon talagang biglaan. So ngayon po, inaasahan namin na baka ganun din uli ang gawin po ni GM Garma. I think si GM Garma is nag-iingat din. Dahil nga until yesterday, kagabi, nagtatanong ako kung nagawa na yung supplemental affidavit. Pero hindi pa raw. So most likely baka today sa kanya yan susumpaan.
Kasi yun naman pinapayagan to ng komite, no? Yung biglaan lang na paghaharap ng mga affidavit sa actual na po na hearing, Congressman. No?
Opo, Ka Ted, kasi yun po ang aming iniiwasan eh, na magkaroon po ng yung naaakusahan kami na scripted lahat, na yan ay gawa-gawa lamang. So yung aming pong panuntunan doon ay kung halimbawa gustong maglahad ng kanyang salaysay na sinumpaan, eh, anytime po ay pwede na tanggapin ng Quadcom Committee.
Opo, opo. Wala pa hong impormasyon tungkol kay Edilberto Leonardo na meron siyang counter affidavit ba o ano man pong maaaring pahayag dito po sa naging laman ng affidavit po ni Garma?
Wala po siyang pahayag sa mga ano no sa news no. Pero ang aking pananaw, dahil nga nag-usap-usap kami kahapon sa meeting na sinasabi namin na kailangan pong imbitahan natin muli si Commissioner Leonardo para sagutin yung po mga sinabi po ni GM Garma. At most likely ngayon today ay maaasahan po natin nandun po si dating Commissioner Leonardo.
Okay. Yun hong nabanggit sa amin ni Congressman Ace, no? Ito daw pong si Irmina Muking Espino Na nabanggit po, no, na umano'y pinanggagalingan ng reward money mula sa Malacanang, ay iimbitahan. Na-confirm na ba ang kanya pong presensya mamaya?
Yun po ang hindi natin na masasabi kasi wala pa pong confirmation na darating po siya. And even po si Peter Parungo na napaka-importante din sapagkat sa kanya po dinadala yung pera. So si Usec Booking ay atin pong inimbitahan at umaasa po kami na darating siya. Otherwise po, we will be compelled to issue a show cause order and cite her in contempt if ever.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.